Good morning everyone and welcome to Keno Moreno Stories Short Series. I am here waiting dun sa barko at kasama ko po dito sa aking likod yung mga naghihintay na magmumuring. At hinintay lang namin dumaong yung barko, pero sa nakita ko ngayon, marami rin palang proseso at kailangan na-encounter ko today. So ang manpower nila, base rin kay dating chairman, ay 16 from Paratong 4. Ayun ay para dun lang sa mga magmumuring. So iba pa rin yung team coming from sa barko at saka dun sa mismong manggagaling sa sea oil. Mantika raw po ang dadalhin dito. Ayun, ang abangan po natin mamaya dito sa Keno Moreno Stories Short Series. So hindi lahat ng araw maganda yung panahon, na kagaya ng last time na inintay nila na bumaba yung alon. So ngayon daw, maabot ng 8 meters yung alon. Kaya naman talaga, struggle sila sa paglalagay ng boom. Ito. Yung boom ay ginagamit para in case magkaroon ng oil spill, mako-contain lang kasi hindi kakalat na yung oil. So ito yung pagmumuring nila. Ba't po naghuhukay?
Eh, lagyan kami ng ano, lubid.
Ah, lagay ng lubid.
Makapasok na yung mga mangingisda.
So nasusukat po pala ang taas ng alon?
Oo, na-monitor.
<laughs> Ah, okay.
Hangin.
Oh. So kaya pala po pala na-schedule na ngayon, December 9 yung kasi mas mababa yung alon.
So, nakikita ko dito ay dalawang bangka at dalawang balsa. Yan. So, yung kulay yellow, ayun yung nilalagay para if ever may oil spill dito. Kita nyo naman yung alon ng dagat. Ang lakas. Ang linis pa rin ng dagat dito. Testingin po natin itong pagmumuring.
Oil spill bomb.
Ah, spill boom.
Yung may oil spill, yan ang magsasala.
Ang dami rin palang tao kailangan. Ano po? Ito, ilang binibilang ko kanina yung isa dito.
Hindi, ang tao lang nga sana rito, 16.
Mm.
Ito lang. Ang trabaho na ito, may additional na ano ba ito? Additional na trabaho ng muli.
Mm. Ang galing. Nice one. Morning po. Kumusta po ang inyong trabaho? Napagod?
Katamtaman lang.
<laughs>
Sayang naman yung kwan, kahit pangbili lang bagoong bitsin mga <laughs>
Pandagdag din. Paano po yun? Hintayin niyo pong mag-unload yung...
pag kwan, alis baka hapon ng kwan na bukas.
Ah, so kailangan po rin kayo bumalik dito para tanggalin ulit yung mga nilagay.
Oo ah. Kaka-monitor pa namin yan.
Ah, okay.
Pag tanggal, baka siguro malaman namin kung baka gabi na.
Mhm.
Kasi malapot yung mantika.
Opo. So paano po, inform na lang kayo na Tatanggalin na.
Kaya, Oo, makakuan rin namin yun, malalaman.
Bali dalawang beses, isang pagdating at isang pag...
Kahit may yung isang buwan, may tatlo pang barko na darating. Ano? Baka 13, meron na naman.
<laughs> Maganda nga rin po.
13.
Ano po? Part-time.
Ha?
Maganda rin pong pagkakitaan, part-time.
Oo. Minsan wala naman.
Pandagdag. Morning everyone and welcome to Keno Moreno Stories Short Series. This is my second time na maka-witness ng pagmumuring dito sa Bangar, La Union. Ang problem ngayon is that may struggle yung mga nagmumuring dahil malakas yung alon. Ang laki oh! Yan sila oh. <laughs> Umabot na dito yung tubig. Oh. So dalawang team yan. Isang team dito sa part ng kaliwa, then another team doon sa kanan para may tali yung barko sa both side doon. Ayan. Zoom natin ng konti. Ayan. Diyan tinatali yung barko. And then the other side, doon sa kabila. Bumabaliktad sila kasi nadadala sila doon nito. Nakita ko kanina si ate, bumaligtad din eh. Kasi kailangan nila may tama yung, ayan, yung pangsangga sa oil spill. So hila-hila siya ng bangka doon. Kita nyo naman kung paano <laughs> lakas ng alon. Nabasa na rin ako. <laughs> Struggle talaga. <coughs> Grabe yung alon, no? Minsan lumalampas sa tao yung alon. Medyo wrong timing yata. Kahapon, walang ito eh, nakapag-swimming pa ako. Pero hindi ganito katindi yung alon. Yun talaga struggle na yung mga tao. <laughs> Kumusta kuya? Pagod. <laughs> Tumatabli ka na. <laughs> Lakas ng alon. Malimit po ba ganito ngayon lang? Malimit po ba ganito kalakas ang pag namumuring kayo?
Oo.
Oh? Yan ang challenge sa inyo.
Sabi sana kung may pagtutulungan sa
Baliktad kanina. Si ate, nag-iisang babae nakita ko dito. Siya yung nagbaligtad kanina gawa nung sa lakas ng alon. Morning, Chairman.
Ah, good morning.
Lakas ng alon.
Oo, malakas alon.
<laughs> Tindi.
Mga 8 meters ang kwan.
Oh?
Oo. Pero mamaya pababa yung pababa.
Pababa na yan.
Mga alas 7, alas 8 siguro, mga pan na, mga 6.
Nakita ko kanina, nabaligtad yung mga kwan sa <laughs> paglalagay ng boom.
Dito sa gilid nito, yung pan ng alon, malakas talaga.
Oo. Oo. So, hindi lahat ng araw maganda yung panahon, na kagaya ng last time na inintay nila, na bumaba yung alon. So, ngayon daw, maabot ng 8 meters yung alon. Kaya naman talaga, struggle sila sa paglalagay ng boom. Ito. Yung boom ay ginagamit para in case magkaroon ng oil spill, mako-contained lang. Kasi hindi kakalat na yung oil. Kailangan maglagay ng boom doon, lilipat sila dito. As in, ganun katindi yung tulong-tulong talaga sila. Yan o, ganito yung bangka na binubuhat nila. Sabi nga nila, walang madaling trabaho. Mabigat man ang iyong bubuhatin, as long as may kasama ka sa pagbubuhat, magiging magaan ang lahat. Mula po dito sa Paratong 4, Municipality of Bangar, La Union, ako po si Keno Moreno ng Keno Moreno Stories Short Series. Ayos lang ate. <laughs> Baliktad din. <laughs>
Part of the training.